May isang nanay na naman nga ang tuwang-tuwa dahil may bago na naman siyang mga gamit sa bahay at naglaba serye nga lang din ako at dami ko ng labahan. Pagka-uwi nga namin galing Kadiwa, nag-unboxing kagad ako nitong mga dumating sa akin na parcel dahil ito talaga yung mga pinakainaantay ko. Ang tagal ko rin kasi talagang pinag-isipan kung salamin nga ba, wall decor o picture frame ilalagay ko dito. Pero since lagi nga itong lumalabas sa FYP ko, ito na yung chinek out ko. May sizes nga pala to at itong ang in-order ko is 30 by 40 cm. Akala ko nga nung una, grateful yung nakasulat dito, yung pala grazie daw na ang ibig sabihin na gratitude sa Portuguese. Pero okay lang kasi same meaning lang naman ang gratitude sa grateful. Kasabay nga dumating itong carpet ko na bilog, natuwa kasi ako doon sa burimat ko at bilog nga siya, napakagandang tignan dito sa may sala. Maganda rito kasi non-slip na yung ilalim niya kaya hindi to dumudulas at madali lang ding labhan to. Same quality lang din naman siya ng mga carpet ko dito sa bahay. And next naman itong lagayan ko ng liquid dishwashing. Naiinis na kasi ako dito sa lumang pinaglalagyan ko, lagi nga napapasukan ng dumi at medyo naninilaw na rin. Paano, kada maghuhugas ako, lagi ko na nga lang itong nililinisan dahil nga lagi siyang marumi. Kaya naman hindi ko na marerecommend yung ganitong lagayan, lalo na kung ilalagay nyo yung liquid dishwashing. Better pang ganito na lang din yung bilhin nyo, katulad nga nitong binili ko. Kung meron nga kayo mga nagustuhan sa mga in-unboxing ko, ilalagay ko na lang yung link sa may comment section. Sa gabi na lang din talaga ako nakakapaglaba, pero bago nga yan, nire-refillan ko muna tong mga lagayan ko. Buti na nga lang din at naitabi ko tong lagayan ko na pinaglalagyan ko dati ng powder. Para kasing mas okay pagka ganito nga kalaki yung paglalagyan nyo ng sabon. Yung binili ko kasi, yung ganitong kaliit na pinaglalagyan ko ng Fabcon. Nagpalit na nga ako ng laundry basket at galing nga pala to sa Clio dahil nga naliliitan na ako dito sa ginagamit ko. Ito kasi mas perfect dahil nga napakalaki ng space niya. At ito namang luma kong laundry basket, paglalagyan ko na lang siguro to ng mga damit na isasampay o di kaya yung mga tutupiin na lang. Nako, mas gumanda nga itong lagayan ko ng laundry basket dahil perfect siya sa team puti at team kahoy. Eto nga mga puting damit na lang muna yung uunahin kong labhan at bukas na nga lang ulit yung mga dekolor. Matagal nga to bago matapos kaya iiwanan ko na muna to at bukas ko na nga lang to isasampay. Oo nga pala, naglalagay nga pala ako ng tina sa mga puting damit namin para nga mukhang bago. Simula nga nung napanood ko yan, ay ganyan na nga yung ginagawa ko sa mga puting damit namin. Fast forward naman kinaumagahan, naghilamos nga lang ako at nagpalit ng damit bago ko nga i-hanger itong mga puting damit na nilabhan ko kagabi. Pero actually, alas 10 na nga ito ng umaga at sinamantala ko na talaga gumising ng tanghali dahil wala namang pasok yung mga bata.
Kinusot ko nga rin pala kagabi at na-dryer na rin itong mga medyas ng asawa ko, pero kinaumagahan ko na nga ito isinipit. Yung mga hanger ko nga ngayon na bago at saka yung mga sipitan, this is from Clio. Perfecto kung naghahanap kayo ng mga sipitan at hanger na aesthetic. After ko nga maihanger at maisipit, nilabas ko na nga rin para maisampay na't maya-maya nga matuyo. Hindi nga lang ganun kaaraw sa labas, pero okay na to't mahangin naman. At yun lang muna, mga Marcy at Parsi. Salamat sa panonood. Please like and share this video.